Ayan. Mamamatay din yan. Tagal pa kagabi, sinusubukan ko nga eh. Hindi mo nalaman na maluwag.
Ano pa lang, oh.
Oo. <laughs> Oo nga. Yan na, papagawa natin tong ating, yan, magandang buhay mga farmer. Tamang-tama, share na rin natin tong ating Barako 2023 model na ayaw mag-start. <laughs> Ang tagal. Mamaya papa-start natin yan. Yan, wala pa pong ano to, wala pang, kumbaga malamig siya. Ayan. Papakita natin kung gaano katagal po bago natin ma-start. Hindi natin i-choke yan. Kasi supposed to be dapat hindi talaga chino-choke ang motor daw, sabi nila. Pag sinanay mo daw sa choke, eh, parang ano na siya, namimihasa na. So, ayan. Ganda ng ano nito ah, tambucho ah. Si Nathan pala gumagawa ng tambucho. Sige, start mo na. Sipa-sipa muna daw. Hindi, ganito daw muna. Yung iba, sipain muna ng mga ano, para umakyat lang muna yung langis. Ayan. Pero hindi pa din yan i-start. Oh, sige, start mo. Tingnan, pakita natin gaano katagal. Oh. Tapos mamamatay siya kahit mag-start siya. Kick mo muna. Sa kick. Mga 100. Oh. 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 Ganyan din ang ano, no? Parang pinapainit mo muna siya. Mamatay pa yan. Tagal pa yan. So yan, mga, kung hindi ito maayos, kung maghahatid ako ng 7:20, dapat alas 7 pa lang ini-start ko na. So kailangan po maayos yan. Oh, wala pa din. Oh. Ganyan yan. Ako naman. Ayan. Mamamatay din yan. Tagal pa kagabi, sinusubukan ko nga eh. Ay. Yan. Oh, mag-start na siya. Pero hindi mo pa, oh, tama, mamatay din. Malapit na yan. Yan, iwa-warm up mo muna yan. Hindi mo pwedeng pigain. Pag piniga mo, mamamatay uli yan. Tingnan nyo. Revolution. Pag ano, patayan. Oh. Ulitin mo na naman. Kasi pag pinatakbo mo siya, mamamatay din. So yan po ang problema ni Barako. So sabi nila, kailangan pong baguhin yung karburador, yung a-adjust, air fuel mixture, tapos yung papaano na rin natin, tune up.
Ay, tama-tama, dadalhin ko pala yung ano, yung pang panukat. Baka wala siya. Bumili ako eh. May binili akong panukat mga kapatid nyo. 3 minutes na tayo oh. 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 Pero mabilis lang daw yan. Kulit, no? Sabi nung ano, nag-comment, yung nagpapagawa no sa YouTube, napanood ko. Nilalayo niya na daw dahil yung kapitbahay, nahihiya na siya eh. Umaga nga naman siguro, babiyahe siya. Makakaistorbo sa kapitbahay. Oh. Yan. Yan po ang ipapagawa natin. Sakit daw ni Barako to yan. Especially itong model na ito. 2023. Sa mga bumili dyan ng Barako na carburador, ay ayan po ang problema. Oh. Nako, umulan pa dyan. Wala ka bang ano?
Meron pa doon.
Ha?
Meron.
Tabing? Yan ang ano natin ngayon. Tapos namimingwit sila. Oh. Sakit, ano? Tapos pag ang tekniko niyan, pag umistart na siya, hayaan mo na muna. Huwag mo munang i-revolusyon. Oh, ganyan mo lang muna yan, mga 5 minutes.
Pag uminit ko yan.
Oh, ipapainitin mo na. Yun, pwede na siya. Pero pagka ganyan, piniga mo, wala. Walang mangyayari. Oh. May kukunin ka ba sa taas? Matagal pa ito. So, ganyan po mga ka-farmer. Tingnan nyo ha. Anong oras na? Ayan oh. Ayan po ang oras. 37. So, pagka inano mo kasi yan, ito malapit na. Malapit na siya. Pagka, no, magbabackfire pa yan. Oh, oh, patay. Oh, di ba? So, at least nakikita niyo po yung, baka mamaya ganito din ang problema ninyo. Edi, Hintay muna natin yan. Mga ilang minuto. Ayan, oh, okay na siya. Pero medyo may ano pa, may backfire pa. Ayan, pwede na yan. Pwede na patakbuhin to. Ayan. Hintay na kami. Si Joms na mag-ano. Oh, oh. Meron pa silang sinasabing yung compression release eh. Oh.
Ayan. Nandito na tayo sa 3J's Motorcycle. <laughs> San Agustin. Vlog na natin ha. Ah, tagal mo nang inaano to eh. Para makita naman ang galing mo. <laughs> Pa-valve clearance ko na rin, tol, no? Para sigurado tayo. Wala eh. Ano, 100. 100 sigurong sipa o more than 50.
Ha? Madami ano?
Oo.
Ay, ang ano.
Yan, totono na lang muna. May sinasabi sila, yung banjo bolt daw, binubutas pa.
Yung ano, oh.
1/8 ang butas. Para saan naman yun?
Lagyan nyo para gumanda yung gumanda yung daloy ng dugo, ng langis. Daloy ng langis pang inaano doon.
Yata yan.
Kita ko muna, no? May kita ko muna. Siguro yan.
Ah, dyan tinotono yung ano. Yung air and flow mixture yan, ano? Ay, air and gas.
Clear.
Oh, yan, di.
Oh, muna, no?
Oh.
Kaya may kita siya.
Oh.
1.
2,
2, 3, kalahati.
3.
Yun. Tingnan natin dyan.
Parang ganun pa rin.
Ha? Kung ano dyan, palagay ko yung ano na, yung baka yung valve clearance na, ano?
Oh.
0.08 daw ang standard niyan. Tapos, oh, 10.
10.
Galing ah.
Exhaust, ano, yung exhaust niya,
Oo. Pwede bang bago? Iba na kaagad yung ano?
oh, pwede. Nakatukod yung barbula, gano'n. Subukan mo natin dito.
Tune up na, ano?
Adjustin mo natin sa,
Marami pong factor na pwedeng panggalingan. May nakita ko, yung hose ng gasolina nakaipit dito.
oh, yan. <laughs> Isa rin yun.
Ha?
Isa pa rin yun.
Namamatay daw eh habang tumatakbo eh. Yung pala, nakaipit lang yung ano.
Oh. Kasi walang, ano, walang filter.
Oo.
Walang, yung pinaka,
Naipit nung pagkabit nung tangke.
oh, ay, walang, parang baradong ilong, gano'n.
<laughs> Oo, ano ba, nagkamali ng ikot yung hose. Manufacturing na nagka-problema.
Sa ipit. Sa ipit.
Oo. Mabilisan siguro, umipit. Human error. Ayun. 3.5.
3.5 na yun, no? Naka,
Buong ikot yun, ano? Kada isa, no? Tinotono. Ayan. May lagitik, eh, no? Oo.
tapos wala yun.
Tek, tek. Malagitik. May lagitik, may lagitik. May sinasabi sila dito na kailangan magpantayin, eh.
Itatap muna yan.
Oo, tap.
O, ito yung top head niya. Bago i-adjust.
Marami din ang ano, no?
O, bago i-adjust.
Pag ano, mag-aaral ka din talaga. Iba-ibang motor, iba-iba din, ano?
Oo.
Yan, nung nag-ano ka, anong pinag-aralan mo una? Yung mga TMX.
Yakon. Oo. Eh, ano muna, ano mix. Mix muna.
Ah, yung mix, no?
Malakas din ang hatak nun ah.
Bago ko, ay, nandyan.
Yung ano, yung
O, bago ako na ano, nag-muna ako.
di ano, di langis. Di tuti na eh. Mainit ah. Renevolusyon niya kasi kanina.
Oo.
Pantay na.
Ipapantay ko muna. Papantay ko muna yan.
Ayun. Para nasa ano siya, no?
Naka-top 10 yan.
Oo. Bago mo checkin yung valve clearance.
Oo. Ano?
Bago mag-adjust.
Ayan na ako sa'yo.
Nakapantay na.
Oo, yan, pantay yan.
Ayun. Galing.
Sige, yan.
Yung iba hindi alam yun, no? Ha?
Maluwang. Maluwang na, oh.
Ha? Sabi ko sa'yo eh. Kaya buksan na natin eh.
Maluwang.
<laughs> Oo. Kasi yan nga, ang dami kong pinanood na video.
Teka.
Ganyan daw talaga sakit ng bagong barako. Tune up agad. Ito na gamitin mo, bago. May binili ako.
Bago ba yan? Oo.
Oh. Para sigurado tayo. <laughs> Maluwang, isang himas pa lang, maluwang na.
Ay, mas pa lang. Maluwang na.
Oh.
Iano ko na.
0.08 daw yan, tsaka 0.10.
Iuna yan yung yak.
Lang iya.
Stop mo.
Hindi talaga titino, ano?
Iba, hindi man nagtiti. Ako yung bara ko, binigiti ko.
Ba't kaya ganyan, ano? Hindi naka...
Ito yung yak sound.
Ito yung 0.10 tapos 0.0 point.
Yak sound. 0.0, 0.10. 0.10. Tapos,
Ah, ito 0.10 tapos yung 0.08 ano, oh, tama, ito 0.10. 0.9, oo. Ito yung 0.10. Oo.
wala yatang ito.
Hindi, 0.08 meron yan doon sa kabila naman. Ito yung exhaust, no?
Oh, ito.
Oh, ganyan natin sa 0.10 yan. Talaga nga naman ah. Unang kapa mo pa lang, alam mo na agad.
Yun. Tapos 8.
Mo nalaman na maluwag.
Ah, ano pa lang, oh.
Oo.
Sabihin mo.
Oo nga. <laughs>
Oh, tignan mo, ah. Sukatin ko.
Saan sinusukat yan?
Ayan, oh.
Oh. Maluwag. Maluwag, oh. <laughs> Lumalakad.
Oo.
<laughs> Dapat sakto.
Oh. Kasi daw, dapat daw, pag pumasok yung 0.10, sakto lang.
Thickness to. Oh.
Tapos pag pinasok mo yung 0.12, hindi na makakapasok.
Oh. Oh. Hindi, thickness lang.
Ha?
Thickness.
Oh, thickness lang, no?
Oh. Yung saktong dumadaan lang.
Oo nga na.
Oh. Di pwede yung maluwag, hindi pwede masikip.
Oo. So, ayun po mga ka-farmer, tingnan nyo. Ang naging problema. Sabi niya, okay na yun dito. In-adjust niya na. Ngayon, malalaman natin yan kung okay na yung ano.
Human error to. Human error.
Oo.
Malpak lang, hindi. Ah. Wala, pinasok to, thickness lang.
Sakto lang talagang ano.
O, sakto. Hindi masikip, hindi maluwag. Ay, nagpitan ko pa, oh.
So, ibig sabihin maluwag siya.
Oh, maluwag. Ayan lang, oh. Ilay mo. Dahan-dahan lang. Yan, ganyan ang, ganun ang sukat.
Oo, ganun lang.
Hindi pwedeng masikip, hindi pwedeng maluwag. Yan, sakto lang.
Okay na siya.
Okay na.
<laughs> Sabi ko sa iyo eh. <laughs>
Gulat nga ako eh. Maganda na ito.
De, ganun daw, brand new. Yan daw ang problema. Oh, paghigpit mo, no.
O, pag-ipit ko, hindi tatama.
Oo, ayun. Mahirap din pala. Ayun ang pag-adjust ng valve clearance.
Ayan, wala natin na. Oh, ano ba? Swabe. Swabe, swabe.
Oo nga, galing, galing, galing.
Oh, oh, ayan. Dati, kanina, pasok mo to, diretso. Diba pinasok natin kanina, maluwag.
Ito naman, malalaman natin yan. <laughs>
8, 8. Number 8.
08.
Bago pa sarado niyan, i-check ko ulit, itatap ko ulit. Bago ko sarado. Oh!
Luwag.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ikaw magsukat ah. Diba? Hawakan mo. Pasok mo sa gitna.
Saan ba?
Ay, sa gitna. That's it. Oh. Oh. Maluwag.
Saan gitna dito? Ito, gitna.
Yeah. Hindi. Hindi, mali.
Ano?
Ito, ano mo? Ito. Yan.
Ayun, doon pala.
Ayan,
Oh, luwag nga. Sige.
oo.
Adjust natin.
Ito, parang walang pinasok. <laughs>
Bakit ganon?
Maluwag.
Ibig sabihin, ginagawa nila yung ano, hindi nila na check gaano, mabilis ang trabaho siguro, no?
Oo. Hindi siya.
Ah, ganon, ano? Bago eh, supposed to be. Ano lahat eh, no?
Oo. Basta,
Pero ito talaga, yan talaga, sabi nila, bagong-bago, tune up agad. Kasi nga, yan ang nagiging problema.
oo. Pero luwag.
Ano yung nararamdaman mo? Medyo maganat na.
Oo. Hindi, makikita mo pag sinipa mo, makikita mag-adjust to.
Oo. Ito pantay talaga dapat yan, ano.
Oo, magtataxi dyan.
O yan din yung sinasabi talaga nila na kailangan pantay.
Malamig.
Mamaya pagka bagay nung ginawa niya, mga ilang araw din naman magandang start. Tapos hanggang sa bumalik na naman sa dating sakit. No. Bagong-bago, wala na agad sa tono yung valve clearance, ano? <laughs>
Halo. Sobrang luwag. Di ba ginalaw yan ni Jo?
Wala, walang ginawa. Basta sabi niya lang sa akin, yung ano kanya, kasi yung mga bago ngayong barako, sakal daw.
Yan natin pandikit yun.
Baka mabago na naman yung tono niyan, hindi kaya?
Lalagyan ko ng pandikit. Hindi bababol. Para hindi malaglag yung air.
So ayun, positive nga yung valve clearance niya, sablay. Buti na lang, ayan, naayos po natin.
Malaglag.
Bagong bago. Wala sa tono. <laughs> So, yun din po ang siguro ang ano natin, maipapayo natin pag bumili kayo ng Barako 2, 2023 model especially. Ipaano nyo na agad, kung ganyan din pong ma-experience ninyo, ipaano nyo na. Mabilis lang naman eh. Sabihin nyo yung air and gas mixture ba? Tama yan? Sa carburetor, saka yung valve clearance. Pa-check nyo po. Napaka-importante. Pero yan, makikita rin natin mamaya kung wala nang problema, kung na-address na natin yung problema.
Sana okay na. Para naman eh, ano, one click. One click. Dapat kasi one click talaga eh, di ba?
Oo.
Yung iba siguro, tinitiis na lang nilang makulit, ano?
Oo.
Hanggang sa tumino na.
Ano yun?
<laughs> Ah?
Hindi, papatignan din yun. Papatignan din.
Pinatitingnan din. Pero ito pa rin ang pinaka bestseller yata, no?
Barak.
Barako, no?
Bestseller yan. Sa ano, FI. Dito na FI.
Yung Honda, ang pantapat nila dito, Supremo.
Oo. Pero sinabi yung Supremo, iba pa rin yung ano, yung 155.
155. Gahanap nga ako, 155. Talagang collectible item na yun, ano? Legend na.
Legend na tayo yung 155.
Honda 155, ano? Legend. Anong model ang pinakahuling lumabas noon?
20, 14.
13 o 14? Ah, 14 meron pa. Pero pinakamagandang model, itim.
Oo.
Tsaka pula.
Oo. Ang huling lumabas yung tinatawag na zero. Yung sa akin, zero.
Yung kulay blue.
Zero yun.
Ah, zero. Ano yun, itim? Ah, oo nga.
Hindi, pare-pareho lang yung kulay. Kaso ang, oo, oh, zero lahat yun.
Di ba may blue pa noon?
Basta 2000 last model.
Ah,
Yun nga lang, yung sa akin, 2010. Pero zero pa rin.
zero pa rin. Tingnan natin kung ano nang istorya nito.
Ay, ginaya ko siya. Ay,
Ito. Okay na. Wala, one click na eh.
suwabe. Mababa na. Mababa na yun.
Okay lang yan.
Pagbago, kailangan talaga taas ang konti.
Wag lang yung ano. Ayos na. Malalaman natin yan mamaya. Papalamigin natin ng todo.
Oh.
Ang ilang oras sa pahinga.
Ah, bukas, baba.
Oh, bukas umaga. Adi, kahit mamayang gabi lang pagka pinahinga na natin.
Malamig na malamig yan.
Paano ganon? Pagka ganon? Pag ayaw pa rin, ano na problema nun?
Wala na, wala na akong alam. Yun lang ang ano.
<laughs> Patay tayo.
Patay tayo dyan, wala na akong alam.
<laughs> Pabalik na natin sa motor trade to. Hindi kasi nag 0.08 na, tapos 0.10. Tapos yung karburador na ano na din, natono na. Siguro naman okay na yan. One click na. Okay. So mamaya, hindi natin tatapusin yung vlog. Mamaya nga hapon, i-start ko yan bago ko tapusin para mapakita ko kung talagang nagawa na nila. Kasi kailangan nito, masubukan mo talaga, malamig na malamig yung makina. Kung malamig na malamig, talagang as in room temperature siya, parang pinahinga mo ng ano, dapat one click pa rin. Di ba? Ayan, moment of truth. Nandito na tayo mga farmer at pagka hindi pa po ito umandar, ay ibabalik ko sa kanya, iti 3.5 namin yung ano, kasi ito na lang eh. Ito nakuha na to kanina. 0.10 at 0.08. Yung exhaust tsaka yung intake. So okay na to. Ito na lang. Eh, sabi niya, okay na daw. So, alam ko hinigpit niya pa ng kaunti eh. Hindi nakuha yung 3.5. Pero kung okay na, okay na. So, tingnan natin. Pero kung pumapalya-palya pa din, i-insist natin yung 3.5 na yung sa gas and air mixture niya sa carburetor. Yung tono, tinatawag ano. So, tingnan natin yan. Neutral. Kick muna tayo. Ay, hopefully ay okay. Uy, okay, mukhang maganda. Namatay pa rin, no? Wala pa rin talaga. Ayan. Medyo palagay ko yun ah. Yun na lang ang kulang. Yung sa karburador. Pero medyo umano na. Matsatsaga mo na. Hindi na kagaya ng dati. Pero ibabalik natin to. Hindi naka 3.5. Yun na sa 3.5 na yun. Oo. Jom. Ha?
Patay. Nasa karburador na to. Ayan, babalik natin mga farmer. Paayos na lang natin ulit. Yun na lang yun. <laughs> Ayan, okay na mga farmer. Ang ano na nito, yun na. Yung dito, hindi kasi nasunod yung 3.5. Kaya medyo hindi na perfect. Pero kung mati 3.5 yan, subukan natin ibalik at pa 3.5 natin, makikita natin talaga yung kaibahan na one click na. Kasi yun na yung sinasabi talaga nila eh, mga mekanikong pinanood ko. So, ayun. Tapos, may sinasabi din sila dito na isa pa yun, may tatanggalin din sa may, ewan ko, saan ba yan? <laughs> Basta, ang dami po kasing ano ng barako. So, ayan, at least okay na. Hindi na tayo gaanong hirap. Okay na. Ayan, maraming salamat at magandang buhay. One more. Hindi na kagaya kanina na 10 minutes.